Yo, what's up? Good morning, guys. Yan, oh, napapaos yung aking boses. Dahil parang inuubo ata ako. Oh, di ba? Pero kaya pa rin. Isang mapagpalang araw naman sa atin dyan sa inyong lahat, guys. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Oh, di ba? For today's video, guys, nandito ako sa bayan, guys. You know, dito sa pinag namin. Dalawa muna kami dito, guys. Wala pa si Kamimo. At saka yung kasama ko, guys, nandito, guys, napakabait, guys. Tingnan nyo, guys, oh. Oh, di ba? Habang walang customer, guys, nagsisibak siya ng kahoy, guys. Ganyan kabait si Papart Divino, guys. Shout out, Part.
Shout out!
Yun, oh. Oh, di ba? Walang customer. Sibak muna ng kahoy para iwas antok. Oh, di ba? At ako naman dito para iwas din tantok. Magkukunti na lang ako. Sarap ng hangin dito, guys, oh. Grabe, oh. Ang palayan dito malapit na rin aanihin. Medyo hinog na yung ibang bunga. Okay, guys, oh. Galing sa kanilang bahay, guys, nagkarga siya ng ano, mga kahoy para sibakin. You know, ito. Tapos nilalagari niya ng maliit para hindi na mahirapan sa kalisod. Sa pagbuka.
Sakaling walang binta, meron naman panggatong.
Oo, di ba? Ganyan kabait yung kasama namin ito sa bayang boys, guys. Oh. Walang tamad-tamad dito. Oh, di ba? Oh. May kahoy na, may binta pa. Oh, tama-tama. Hindi pa patay yung kahoy. Tapos mainit yan, oh, binibilad niya. Mamayang hapon yan, tuyo na yan. Pwede na yan panggatong. O, di ba? Kailangan kasi nito mag panggatong, guys. Kasi Papa, dahil yung asawa niya nagbibinta doon sa school. Nagbibinta ng mga snack. Tulad ng mga maruya, iba't ibang klaseng pagkain. Napakasipag lang dalawa, guys. Dalawa sila naghanap buhay. Oh. Maya maya, sunduin naman yung estudyante niya. Gamit itong ano niya, Ford Ranger. Oh, ito yung Ford Ranger niya, guys. Oh, di ba? Kayang-kaya yan.
Habang yung display namin dyan, walang katao-tao dahil maaga pa. Pero nakabinta naman kami, nakabinamano na. Okay guys, update ko lang kayo mamaya kung ano ang pangyayari dito sa bayan guys.
Serve na ako ah. Naman ko.
Hello guys, kain kayo guys. Kain tayo, kain. Ala, wala customer, basta busog. Sarap ng ulam namin guys, oh. Laman loob ng tuna.
Ng loob ng bao.
May mga atay. Oh, buhos natin guys. Wow! Bihod, may daghan yung butang natin.
Kami ito mga tungol.
Meron din pansit guys. Ito pambansang ulam to guys. Iso daghan kayo. Pansit ba no?
Ito, mga pansit. Pangbansang ibon, maya, dangan mo dahil.
<laughs>
Wala ka ng maya pabansa.
Isda na.
Isda nila.
Kain guys. Wala pa kami mo guys.
Wala ka ng gapon. Lahat pag customer, wala na.
Halina na ko sa kaputos.
Duwe.
Wala na po.
Ya, binakman customer ba? Kalumi ko na makuha. Kailangan nagtisda ko.
Okay.
Dito man.
Sarap ng atay guys oh. Atay ng tuna. Napakasarap. Grabe yan.
Okay guys, kain muna kami guys. Ayun guys, kakatapos lang namin kumain guys. Tambay-tambay lang kami dito sa tabi ng daan. You know. Antay lang kami ng customer dito. Busog na eh. O, di ba? Pick to pick. <coughs> Parang bata pa.
Guys, buka na po guys.
Basta paparating yung Holy Week guys. Nako, napakatumal ng binta namin dito. So hindi naman masiro guys. Meron namang madala pag uwi. O, di ba? Kami mo wala pa rin guys. Baka hindi na yun magbinta. Marami na ata pira yun. Nakasahod na yun eh. Ayun guys, yung kasama ko guys, nagsimula nang nagsibak ng kahoy. Ayan o, simula na naman guys. Tatapos lang kumain. Pahinga saglit, tapos sibak na naman. Yan pambilin mo, ang mahal-mahal ng kahoy dito guys. 10 na ata. Ang liit-liit lang. Dala niya, libre lang oh. Sipag lang, sipag.
Sipag at tiyaga lang yan.
Sipag at syaga. Tapos, ang hangin dito, napakalamig. Napaka-fresh. Maya-maya, duyan-duyan. Anak ko, sarap ng buhay. Oh, bilis lang oh. Mak. <laughs> Tigas guys, oh, tigas. Hop, piyaman ni popcorn. <laughs> Ha? Kaya yan, busog na eh. Oh, di ba? Sabi ko eh, kayang-kaya yan. Ganda yan ni Panggatong oh.
Okay guys, hanggang dito na lang guys. Meron na naman ako na buong content ngayong araw na to. O, di ba? YT pa more. Oh, yung boses ko guys, wala na eh. Paus na paus ako guys. Para ako nag-concert kagabi ah. Para tayo si Uhahay ito. Uhahay! O, di ba? Bye-bye guys. Love you all. Ayun guys, dumating na pala si Kamimo guys. Ayun no. Shout out, shout out kay Kamimo. Oh, di ba?
Shout out. Shout out sa mga pogi.
Oh, sa mga pogi daw tulad namin, pero buyag. Ayan guys, dinisplay na yung mga isda niya guys. Dala niya yung mga isda na kulay puti. You know. Merong pink, yellow, yellow, green, koi, angel fish. Higit sa lahat, baldi. Ayan o, baldi, tatlong baldi. Meron din tayong pagkain dito guys, oh. Oh, parang sago lang. Oh, may color-color. Iba't ibang klase. Meron pa dito, oh. Oh. Okay. Okay guys, hanggang dito na lang guys. Dito na nagtatapos ang aking vlog guys. Ay, nantay lang natin si Kamimong dumating para tayo magtapos na. Oh, di ba? Oh, kompleto na kami dito guys. Oh, 360. Oh, di ba? Bye-bye guys.